Good morning guys! Panibagong araw, panibagong vlog, panibagong tip para sa mga baguhan, para sa mga hindi alam kung ano ang kahalagahan ng inverter o converter. Nandito sa ating harapan ang isang inverter. Hindi ko lang alam kung totoo na five hundred watts ito, kung legit ba ito na five hundred. Pero palagay ko pang ano lang to, pang uh, tawag ito, marketing strategy, five hundred watts. Na uh, kung kung totoo, di kaya siya na ano, uh, limang one hundred watts na electric fan. Pero ano lang yan, sa liit ba naman ito, oh. Mayroon kang five hundred watts. Ang pinaka ano ko, suggestion ko sa mga gumagamit ng five hundred watts na ganito na uri ng inverter ay gamitin nyo sa fifty percent lamang o nasa two hundred fifty watts yung paggagamitan. Kahit nga two hundred watts lang eh, para safe o hindi siya maano, mabibigatan sa anumang dala na, na ano, nakakabit sa output niya. Meron tayong E C D C or D C A C inverter, power inverter. Pwede ito sa solar, eh, pwede din ito sa ano, sa pang emergency powerhouse o power source ng ating mga tahanan, lalong-lalo na sa lugar na ano, na lagi nagba-burnout, kagaya lamang sa ano, sa probinsya. Kung mayroon ka nito at saka battery, yan o, nandito yung ano niya, yung crocodile clamp, yan, negative, positive. Meron siyang uh, cooling system na blower para hindi nag-iinit yung ano. May ano siya, may protection, fault. Yan o, yung pula na yan sa fault. Ibig sabihin, naka ano yan, naka Ang fault nito nakatuon sa ano, sa low voltage input. Ibig sabihin, pag bumaba yung voltahe ng ating baterya ay kusa, kusa na to maririnig mo na mag ano siya, tutunog. Gaganon siya. Ibig sabihin, low voltage, hindi na niya kayang patakbuhin, paandahin itong inverter natin. Kaya obligado i-charge mo yung baterya sa tamang voltahe na angkop dito sa ating inverter. Napakahalaga ang inverter, lalo na sa panahon na ano, may bagyo o kaya burnout ang ano, yung ating ating lugar, lalo ba sa atin sa Pilipinas, napakabagyuhin. Ito ay napaka ano, laking bagay sa lalo na sa ano, uh, pangangailangan natin sa ilaw o kaya kahit mga maliit na electric fan, kayang-kaya nito. Mga electric fan na may thirty-five watts hanggang uh, fifty-five watts. Hindi naman siya pwede itaas mo sa ano. Ang una mauubos doon ay ang battery. Battery na ano, yung pinagkukuhanan niya. Paano lang ito, sa mas maganda magamit mo siya sa mga low consumption. Gaya ng pang ilaw, ilaw pinaka-importante. Yan. Uh, for emergency power source, yon. Backup electricity using battery twelve volts, uh, D C twelve volt to E C two twenty to two thirty. Yan po ang ano, yan po ang trabaho ng ano, ating inverter. Meron siyang ano, uh, three prong, live, neutral. Tinakpan ko yung ano niya, yung brand. And wala tayo, wala tayong ano, wala pa tayong karapatan mag ano, mag-promote ng anumang appliances sa uh, Y T World. Yun guys. Ano nga ba ang ano, uh, kahalagahan o advantage kung mayroon kang inverter? Pwede ka dito mag ano, mag-charge ng cellphone.
Yan, mayroon kang backup, backup electricity o kuryente na sa sarili. Kahit bilhan mo to ng battery na ano na twelve volts na six amperes to twelve amperes, kaya. Kaya niya paganahin. twelve amperes na battery. Mas mainam kung mas mataas yung baterya para marami siyang pundo, kumbaga. Yung tinatawag na ampere hours, uh, E H, uh, di natin nalagay yung E H, ampere hours uh, ano ng battery. Yung uh, battery, battery E H, E H. Uy, bakit na B? E H, E H nga eh. Pasensya na. Battery E H, ibig sabihin ampere, ampere, ampere hours. Ano ba ang ampere hours? E H. Yan po ang ano, yan po ang laman ng ating mga battery. Yung itatagal, yun. Ampere hours. E H, yan po ang meaning ng E H. Amperes hours. Ang E H. Ano ba ang pasok sa inverter ng mga ganito? Uh, maliit lang naman siya. twelve E H to one hundred E H. Yan, yan ang ano niya. Itong mga ganito na inverter, mas mas the best kung malaki yung tinatawag na E H ampere hours para matagal mo rin siya magagamit sa ating inverter, yung battery. Kasi kung maliit lang yung amperes ng battery natin, ay agaran itong maubos. Pero nakadepende pa rin sa ating ano, sa ating appliances na ginagamit. Kung ilaw-ilaw man lamang, cellphone o mga mababa, mga maliit na electric fan, ay itong one hundred E H ay matagal mo nang ubusin ito.
Pero mga twelve A H, sandali lang yan. Bagay lang ang one hundred A H sa ilaw. Kung meron kang ilaw na five watts na low consumption. Yung hindi siya ano, yung hindi malakas uh, kumonsumo ng ating kuryente. Yan po ang ano ng inverter natin. Ito bagong kaalaman. Uh, ito na by ano, Inting. Ito na ang pagbahagi ko sa ano, sa ano nga ba ang inverter. Ang inverter ay hindi lamang uh, nagagamit sa ating solar. Pwede rin siya uh, kahit wala kang solar, kung mayroon kang charger ng battery, pwede mo i-charge sa ano, sa Meralco o anumang provider na meron kayo sa inyong mga lugar. Yung battery charger with match uh, battery at saka charger. Basta meron kayo nun, di na kailangan ng solar. Mas mainam kung may solar. Solar panel o at saka controller, charging controller sa mga battery. Kung wala mang solar, uh, meron kang sariling charger ng baterya. Kumpleto, kumplituhin mo yung ang um, uh, inverter, inver, inver, pasensya na, mahirap masulat na may hawak na cellphone. Inverter plus battery. Pag mayroon ka niyan, sa dalawa na yan, solve na ang emergency, emergency, emergency uh, power, power. Oh, mali-mali na siya, no? Power yan, power, emergency power. Meron na tayong ano, uh, pagkukuhanan ng ating sariling kuryente. Yan lamang ang aking ano mababahagi sa para saan ang ano inverter na ganito. Yan lang guys. Maraming salamat. Para lang ito sa mga baguhan at para sa mga may alam na. Uh, gumawa lang, gumawa lang po tayo ng ano ng demo kung ano yung uh, para saan ang inverter. Yan lang po. Maraming salamat and have a nice day.